Yun guys, nandito kami ngayon sa may Buendia sa Makati. So kanina galing kami ng Maynila, umalis kami doon ng alas kwatro. Dumating kami dito ng ano, alas kwatro trenta. So inaantay na lang namin yung mga kasama namin. At diretso na kami papuntang Tagaytay. Ayun. So see you around mamaya, guys. Saan yung daan natin, Poy? Sa kabila. Sige. So yun guys, nandito na kami ngayon sa Parañaque. Kanina umalis kami ng Makati four thirty. Nakarating kami dito ng six. So ito yung pinakaunang stopover namin. And next na ito, uh, daan na kami ng Cavite. Saka tuloy-tuloy na yun papuntang Tagaytay. Pahinga muna kami kasi sobrang nakakahingal. So ayan. Ito yung mga kasama ko. So actually apat lang kami.
Sanay na ako eh. Pagpasok ko sa trabaho, araw-araw tuwing umaga, ganun daan ko eh.
Ayun guys, so dito kami ngayon sa may Alabang West. Dito yung daan namin. Ayan. Ito muna kami kasi inaantay namin yung dalawa namin kasama. Huli sila eh. Tagal nila.
Mali kasi yung kay kuya.
Lambot na no.
Kaya ako kanina pa
Eh, pinasingan ni Adrian.
Ha?
Pinasingan ni Adrian.
So okay na. Kaya. <laughs> Eh. O tara na.
Hmm.
Sige, sakay mo nga.
Yan, malapit na kami sa ano guys, sa Molino. Daan namin sa Dasma. So dito pa rin kami ngayon guys sa Dasma. Kakain muna kami. And kasi wala pa kasi, wala pa kaming almusal. Kain muna kami.
Ano yan, makikita naman natin.
Kain muna kami dito sa Chowking. Pasok ka din.
Mga ganyan.
Ihi ata. Wait lang.
Pwede naman sa loob, naka-helmet.
Ha?
Pwede ba naman sa loob, naka-helmet?
Oo. Kain muna kami guys. Ito yung akin. Kain muna kami.
A few moments later.
Yun guys, kakatapos na namin kumain. Ayan, padyak na naman uli. Aray ko. <laughs>
Ako, ang init ng upuan nyo. Kaya yung upuan na mainit. Emil.
Mm.
Ayun na guys. Pauwi na kami. Dito na kami sa Alabang and diretso na kami uwi. Sobrang nakakapagod. Eh.